Dahil sa hirap ng buhay ngayon, nagbabasura kami ng ate ko para mayroon lang kami pambili ng bigas. Ganito lang kasi ang buhay namin dito sa probinsya. Mga asawa namin, wala pa. Ganito ang buhay namin dito. Namumulot lang kami ng basura. Tapos mamaya bibenta namin. <laughs> Ayan, mambabasura kami. Kay damo at basura didi, luyo namon. Nangyari.
Malapit na ng tatay.
Ulis ka. Ligo na garudugi kuan dat paman pwede buwas pa. Adlaw man.
Ang ganda ko tao, boss.
Ayan.
Duha, kasibot. Sin.
Patimbang tayo ka maluiking. <laughs>
Manoiking, tagpirat kilo. Oh, nila, unaya naman ini.
Ah, ba may jackpot. <laughs>
Bahala na daw wala ito. May basura man lahat ito kami ada dyan.
Ay, kato datin dayo pa rin dito pa daw. Para kung aton dati dito lugar. Basura na dapat Ang basura na natin ito.
Udah, didiluyo. Nakakasaka na.
So ayan, marami na kaming nakukuhang basura dito sa amin. Ayan, malalim lasa. Pag ganitong uh, high tide talaga, maganda mag ano ng basura kasi yung mga basura naglalabasan. Pero kapag hindi high tide, ma- ma- walang lumalabas kasi maputik eh.
Walang lumalabas kung hindi ka. Na, bira.
Ganito ang ginagawa namin. Sinisibot namin ang basura para lang kami magkapera. Dahil sa hirap ng buhay ngayon, nagbabasura kami ng ate ko para meron lang kami pambili ng bigas. Ganito lang kasi ang buhay namin dito sa probinsya. Mga asawa namin, wala pa. Ganito ang buhay namin dito, namumulot lang kami ng basura. Tapos mamaya bibenta namin. <laughs> Ito, malapit na namin mapuno. Mamaya ibibenta na namin pagkatapos. May pambili lang kami ng ano, pambili lang ng kape, gatas ng aming baby.
Chicharon. Dada.
Okay, may lagmot madali.
Oo.
Oh, yung basura. Oh.
Sibuta, sibuta. Hakpa kuno, hakpa.
Kwarta ito, kwarta.
Nasiring na ang buta. Very. Hakpa kuno, hakpa, hakpa. Nasira man ang pahak. Sibuta, sibuta. Away lang ko dirang duwa.
Nagkita mayay manira nga duwa. <laughs>
Pagkataob ng babalot ini basura.
Dili na, dili.
Salamat sulo.
Tupad.
Ayaw ka mo ili na magpipina natin yung bintana, ha? Ala, uga. Mana uga kali. Nato nagtitibaw. Ah, nagtitibaw. Ah, titibaw na ala. Ah, nagtitibaw na laya.
Trapuhin nga nito una.
Ikato ini kay maaram padagat pagkaralo.
Yaw-yaw ko no. Yaw-yaw.
Dala na ay pagkakaraos kay dapat tao. Dala pa nila kung manhuhuli. Wala bayain bayain.
Bayain, bayain, pagulan lang, pagulan.
Ay, bibenta na namin to guys.
Kadi, kadi na dida, dida pagpaturo lang kuan. Dati buti tangan dito tatay ng piso.
Yan na.